Grabe, ibang klase ang liksi at athleticism na pinapakita ni Rhenz Abando. Para talagang may spring sa paa, sinampulan agad ang player ng SK Knights at ramdam mo ang tiwalang binibigay sa kanya ng kanyang head coach. Muntikan na rin itong si Arvin Tolentino, pinalipad sila kay Anyang Red Boosters kontra SK Knights, Rhenz Abando versus Arvin Tolentino. Sa ngayon ay nasa top 2 ang Anyang Red Boosters, habang nasa pinakailalim pa rin ng standings ang dating runner-up na SK Knights, na may 5-7 winless lead. Off the bench naman ang dalawa nating kabayan sa magkabilang koponan. Pagpasok ng opening frame, 2 minuto na agad ang lumipas pero parehong scoreless ang teams, parang namamaga ang ring, walang bumabagsak. Under 7 minutes pa lamang bago naitala ang unang puntos ng laban, isang elbow jumper mula sa local player ng SK Knights. Halfway mark, parehong bench pa rin sina Abando at Tolentino, pero biglang nag-init ang SK Knights at kumamada ng maikling run para makuha ang 9-point lead. May and one pa si Jamil Warney na nagpilit kay coach na ipasok si Rhenz Abando. Yun na lang, agad nagmintis si Rhenz sa kanyang unang 3-point attempt sa harap ng former MVP. Sa kabilang banda, pagpasok ni Arvin Tolentino, instant impact sa depensa, nakahila pa ng foul at sinabayan ng magandang fake kay Abando na literal niyang pinalipad. Natawa tuloy ang former PBA players. Bago matapos ang first quarter, bumawi si Rhenz ng 5 straight points para ibaba sa 11 ang lamang. Pagpasok ng second quarter, nagsimulang mag-build up ng momentum ang Red Boosters. 4-0 run agad ang ginawa nila kaya napatawag ng timeout ang SK Knights. Pagbalik mula timeout, nagpalitan ng tres ang imports, parehong open, parehong pumutok. Isang napakagandang run ang pinakawala nila kaya halos mabura ang 14-point deficit. Another 3 mula kay Washington, assist galing kay Rhenz Abando, at nakuha nila ang unang kalamangan. Natawagan pa ng foul si Abando mula sa best player ng SK Knights. Nagtapos ang first half, lamang ang Red Boosters 33-28. Mainit si Rhenz pagpasok ng third, isang tres agad. Nagkabatuhan na ng outside shots ang dalawang koponan, pero nakabawi ang SK Knights matapos ang sunod-sunod na turnovers ng Anyang. Na-convert nila sa puntos kaya nakuha nila ang lead. Pero sandali lang yon dahil binawi agad ng Red Boosters. Sa kabilang banda, biglang nag-struggle si Arvin Tolentino, napako sa 5 points at naupo muli sa bench. Pagdating sa fourth quarter, parehong nanigas ang opensa ng teams kaya ibinalik si Rhenz. Bumomba agad ng 3-pointer. Hiyawan ang Korean fans sa transition at lalo pang lumakas ang bench matapos ang monster chase down block ni Rhenz.
At hindi pa doon natapos, parang sinapian ni Steph Curry, nagpaulan pa ng tres at naging leading scorer. Sayang lang, mga idol, dahil kahit best scoring game niya so far, nakapag-comeback pa rin ang kalaban. Pero solid performance pa rin ni Rhenz Abando, ibang klaseng takeover mode. Nagtala si Rhenz Abando ng 17 points, 4 rebounds at 3 assists.